Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako po si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, we do not monetize. Handog ko sa inyo, diretsong opinion, hango lamang sa ating passion. At ngayon, sa edisyon ng Boxer Shorts, pag-usapan natin ang pinag-uusapan ng buong mundo sa boxing. Ang pagbabalik ng natatanging eighth Division World Boxing Champion, ang ating pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao. Kumpirmado na ang pagbabalik sa boxing ring ni Manny Pacquiao. Mangyayari ito July twenty, Manila time, dyan sa M G M Grand, Las Vegas, Nevada. Kakaharapin ni Manny Pacquiao ang reigning W B C Welterweight Champion Mario Barrios ng San Antonio, Texas. Narito mga kaibigan ang ating paunang komentaryo sa magiging comeback ni Manny Pacquiao. Ano ang kanyang motivation at siya nagbabalik sa boxing ring? Ano ba ang gusto niyang ma-accomplish sa kanyang labang kontra kay Barrios? At ano ang mga malalaking balakid na kinakaharap ni Manny Pacquiao as he attempts to become a world champion again at age forty-six? Lahat ng yan, pag-uusapan natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts mga kaibigan. Narito ang ating reaksyon, komentaryo sa pagbabalik sa boxing ring ni Manny Pacquiao kontra kay W B C welterweight champion Mario Barrios ng Texas. Alam ko ang mga tanong na pumapalaot sa inyong isipan mga kaibigan. Bakit kinakailangan bumalik ni Manny Pacquiao ganung siya'y forty-six years old na at halos apat na taong hindi lumalaban? In fact, yung kanyang huling laban in twenty twenty-one, natalo pa nga siya kay Yordenis Ugas ng Cuba. Well, narito po ang ilang mga rason sa aking pananaw kung bakit muling lalaban sa boxing ring ang ating pambansang kamao. Number one, pera. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik. Bumabaha po ng pera ngayon sa pro boxing, lalo na sa pagpasok ng Riyadh season ng Saudi Arabia. Garantisado po ang premyo sa boxing. Manalo matalo, milyones ang iyong kikitain. Sina Canelo Alvarez, Devin Haney, Ryan Garcia, kumita ng milyones kamakailan kahit na napakapangit ng kanilang performance. Itong si Mike Tyson na sintanda na ng dinosaur, abay kumita pa ng twenty million dollars kontra sa isang YouTuber. Yes mga kaibigan, ganyan po kadami ang pera ngayon sa pro boxing. Kung ikaw ay si Manny Pacquiao, Alam mong ako'y Pacquiao, may kinang pangalan ko. Abay, matetempt ka talagang bumalik. Lahat nga sila nagbabalikan eh. Sapagkat ang daming premyo ngayon sa boxing at inay garantisado. Ngayon, meron bang problemang pinansyal si Manny Pacquiao? Hindi naman siguro, sapagkat napakalaki ng kinita ni Manny Pacquiao. We're talking over five hundred million dollars. In fact, nasa listahan pa nga si Manny Pacquiao ng top twenty-five highest earning athletes of all time. Pero aminin na natin, yung pasok ng pera ngayon ay hindi nakapareho nung pasok ng pera nung siya'y nasa kasagsagan ng kanyang karera kung saan kahit na anong hawakan ni Manny Pacquiao ay nagiging ginto. Ngayon, kung ikaw ay gusto mong uh, instantly mapuno ang iyong alkansya, gusto mong uh, mabawi agad ang iyong mga ginastos, pro boxing ang sagot dyan. Sapagkat ilang minuto lamang ay kikita ka ng milyones at buo na ulit ang iyong alkansya. Now, pangalawang rason is the legacy. Although ito medyo questionable, ano? Kasi nga, unang-una, ano pa ba ang pwedeng i-accomplish ni Manny Pacquiao? Siya ang natatanging eighth Division World Champion ng boxing. Mahirap pantayan yan, mga kaibigan. Alam nyo, kung sakaling manalo si Manny Pacquiao kay Barrios, he will become the only five-time World Welterweight Champion. Pero ang sisirain niyang record, eh record din niya. Sapagkat noong twenty nineteen, nung tinalo niya si Keith Thurman, he became the only boxer to win the World Welterweight title four times. Now, at age forty-six, kung sakaling manalo ulit si Manny Pacquiao, sabi nga po natin, at age forty-six, he will become the oldest welterweight champion. Again, ang sisirain niyang record ay sarili niyang record. Because when he beat Thurman in twenty nineteen at age forty, he became the oldest welterweight champion. Kung sakaling maging world champion si Manny Pacquiao at age forty-six, isasama po siya sa napakaigsing listahan ng mga boksingero na naging world champion at age forty-five and above. We're talking former world heavyweight champion George Foreman and former multi-weight division world champion Bernard Hopkins ng Amerika. Pero yung Foreman, mga kaibigan, hindi yan instantly naging world champion nung siya nagbalik sa boxing. Siya po ay lumaban sa napakaraming mga opponents. In fact, natalo pa nga siya sa kanyang unang title shot kontra kay Evander Holyfield upon his return at naging world champion lamang later on when he finally defeated Michael Moorer. Ito namang Bernard Hopkins, wala ring inactivity. Ah, kaya siya nagtagal sa boxing sapagkat yung kanyang technique, yung kanyang gulang, <laughs> eh medyo naging mahirap para sa kanyang mga katunggali. Itong Manny Pacquiao, if he becomes a world champion at forty-six, it will be after nearly four years of inactivity. Mas mabigat ito kung sakali kapag na-pull off ni Manny Pacquiao. So ayan yung mga legacy. Pero mga kaibigan, sabi ko nga, eh mga seasoning lang ito eh.
Sapagkat ang pinakapremyadong legacy ni Manny Pacquiao, yung kanyang pagiging eighth Division World Champion, bagay na maaaring hindi na maduplicate. Ito magiging pinakamatandang World Champion, five-time welterweight champion. Ito po yung mga seasoning lang. Seasoning lang ito. Ah, ito yung maaaring mabreak ng iba. Pero yung eighth Division World Championship niya, yun talaga ang nagselyado sa kanyang karera. Which brings me to the third reason. At ito ang aking pananaw kung bakit nagbabalik si Manny Pacquiao sa boxing ring. Sapagkat ito po ang rason kung bakit karamihan ng mga atleta ay bumabalik sa kanilang sport na una nang iniwan. Mga kaibigan, sa isang boksingero, sa isang atleta, iba, iba ang tunog ng palakpak kapag ikay pumapasok sa arena, nandoon ang mga boxing fans cheering you on. Pag-akyat mo sa boxing ring, i-introduce ka ni Michael Buffer, ang premyadong ring announcer. Iba ang adrenaline rush na nakukuha ng isang atleta. At ito ang isang bagay na hindi nila nakita nung sila'y nagretiro at pumasok sa ibang activities. Si Michael Jordan, kaya bumalik, siyempre, palpak sa baseball at iba ang tunog ng fans sa N B A. Ganyan po ang karamihan sa mga rason ng mga atleta kaya bumabalik. Sapagkat alam nyo, ito ang sport na nakagisnan nila eh. Ha? Hindi pa nga nila memorize ang alphabet. Nagbo-boxing na yung ibang mga boksingero. O, naglalaro na ng basketball. O, ito ang kanilang nakagisnan at napakahirap sa isang atleta na bitawan yung ganong klaseng feeling. Ito ang kanilang fountain of youth. Ito ang nagbibigay sa kanila ng adrenaline rush. Ang feeling nila kapag ako'y pumasok, bumalik yung mga palakpakan, kaya kong gawin kahit ano. Ha? Yan ang kanilang fountain of youth. Of course, iba ang realidad. Sapagkat karamihan po sa mga atleta, lalo na sa boxing, yung mga nagsibalikan, ay karamihan po ay na-knockout at naging masama pa ang ending. Si Manny Pacquiao, he longs for the spotlight. And remember, why does he long for the spotlight? Kasi medyo naging hindi maganda, naudlot ang ending ng kanyang karera. After beating Keith Thurman in twenty nineteen, gusto pang lumaban ni Manny Pacquiao. Ah, gusto pang lumaban. Ang problema, sinira ng COVID nineteen ang kanyang plano for a grand exit. Nagkaroon po tayo ng COVID nineteen at nawala na sa eksena si Manny Pacquiao. In fact, many thought COVID forced him into retirement in a way. Sinira eh. Ang daming nadiskaril na karera. Now, in twenty twenty-one, nagbalik si Manny Pacquiao and he was supposed to fight in a high-profile fight ang nooy welterweight champion na si Errol Spence Junior Pero ano nangyari? Again, Nag-back out itong si Errol Spence because of an eye injury at pumalit ang hindi kilalang si Yordenis Ugas. Ang masakit pa nito, natalo si Manny Pacquiao kay Ugas and he was forced to retire. So nakita po ninyo mga kaibigan, medyo hindi ito ang blueprint para sa exit na pinaplano ni Manny Pacquiao. Medyo nasira. Sinira ng COVID, sinira yung pag-back out ni Errol Spence. Eh, wala namang masama, manalo matalo kung ikay nasa isang high-profile fight. So, hindi mo matatanggap na matalo ka kay Ugas. No offense ha, magaling yung Ugas, pero iba yung Spence sana. Ano? So, ayan po mga kaibigan. So, gustong itama ni Manny Pacquiao yung kanyang exit plan na nasira ng mga circumstances beyond his control. Pero siyempre nga po natin, sabi nga po natin, at age forty-six, four years of inactivity, sabi nga po natin, <laughs> mahirap. Baka mahirapan kang itama ang ending. But Manny Pacquiao is used to facing great odds. Malaki po ang balakid na kanyang kakaharapin sapagkat dalawang boksingero po in a way ang kanyang lalabanan, dalawang kalaban, si Mario Barrios at ang tinatawag nating Father Time. Yung Father Time mga kaibigan, undefeated po yan pagdating sa sports. Walang uh, nakakatalo dyan. Everybody bows down to their own mortality. Ano? Tao lang eh. Nagkakaedad, mahirap talunin ang Father Time. Anyway mga kaibigan, yan po ang ating initial reaksyon sa pagbabalik ni Manny Pacquiao. Ang mga rason na sa tingin natin ay dahilan kung bakit muli siyang aakyat sa boxing ring. It's going to be a tough fight. Yung laban kay Barrios, hindi po yan piyesta. At muli maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating munting uh, YouTube channel. Do follow other uh, YouTube vloggers sapagkat maaaring mas tama yung panlasa nyo sa kanilang uh, presentasyon. Dito po kasi, we do not just read the news. We analyze and we break down the news. Ako po si Attorney Ed Tolentino. Muli nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang!